Hello guys, welcome again to my channel. Isang pagbabalik. Ngayon lang bumabalik, guys. Pakita ko naman itong bagong project natin. Ito siguro guys is ilang ano na to. Ilang set na to na used oil stove. Tingnan natin guys, pakita natin yung stainless na super dami. So pakita muna natin kung ilang piraso. Bakit ganun yung presyo niya umabot ng 55,000 56. Kaya titingnan natin yung pieces. Bakit ganun kamahal. So buksan natin. Isa-isahin natin. Ito yung 2x3. Grabe guys, ang gandang gawing ano guys. So balatan natin, balatan ng buhay. Bakit super mahal? Oh, sus, kinis. Yan guys, oh, 2 by 3. 2 by 3. So, dalawang piraso dito. Ito naman, balatan natin para makita na talaga natin. 1 by 2. Isa-isahin natin para hindi tayo mapiki. Bakit ganoon na lang kamahal? Ilang piraso lang, 55,000. <laughs> Yan na guys, oh. Isa-isahin natin man sila balatan. Ayan oh, naka ano talaga to. Anim na piraso, isang ano yan, isang balot doon sa pamilihan ng bayan. Ayan guys, oh. So anim na piraso, isang kwan siya, isang balot siya, oh. So yan, pag binalatan natin makinis, kasal naka-plastic eh. Anim na piraso, ito naman isa. Naka kwan pa oh. Sa bawat dulo may sako siya. Ayan. Tingnan natin kung ilang piraso. Anim din, balatan natin. Anim din siya oh. 1 by 2 to guys. Grabe guys, nakakainggit. Kung ito ang gawin nating platform ng used oil stove, gaano katibay. Kahit isalibay pa, kung sa Bisaya, kahit isalibay pa sa layo. Hindi gyud siya mabdaot. Kahit itapon pa ng malayo, hindi masira. O yan guys, nakita na natin. So 1 by 2, bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 guys, 1 by 2. Ayan o. 1, tapos dalawang 2 by 3.
Para ma-total natin bakit ganito kalaki kamahal yung presyo. So 12 na 1 by 2, dalawang 2 by 3. Tapos punta tayo dito sa nakaloading pa sa tricycle, oh. Guys, nakaloading pa sa ano ko, sa kotse ko, oh. Ang haba, oh. Dito tayo mag inbox, unbox, bukas, magbubukas. Dito tayo sa lilim, ayan oh. Umaara yung tricycle ko guys. Dalawang beses kong hinakot yan. Ayan oh, dito tayo magbubukas ngayon sa dulo kasi malilim dito. Tignan talaga natin kung insakto ba. Ayan oh, nakabalot pa siya guys oh. So dito sa baba 1 by 2 oh. 1 by 2 rin nakahiga oh. Ayan oh, 1 by 2 nakahiga. Tapos dito, ito na naman din sa taas, 2 by 3 oh. 2 by 3. Dito nakahiga ano siya. Dito guys sa baba 5, sa taas 6 oh. Ito. Nakabalot talaga oh. Oh. Ayan. Oh. Binalatan mo ganyan siya, kumikintab siya. Kasi naka-plastic oh. Naka-plastic siya guys. Ayan oh. Pag inalis mo yung plastic, so sinaw kaayo oh. Kintab talaga oh. 304. Yan guys. 304. Di pa natin madiskarga guys, ang bigat. Ayan oh. Pag dito sa gilid, pag tiningnan mo sa gilid, 1 by 2, 2 pababa, ang kinis. Ayan oh. Ito rin sa baba oh. 1 guys piraso 5. So 11 dito. 11 na piraso, tapos isang 2 by 3. Isang 2 by 3. Total lahat. I-total natin guys. Ayan oh. Pag i-total lahat, 11 yung nasa nakakarga pa sa tricycle. Ayon. So 11 plus 12, 23. May isa pang 2 by 3 doon. So tatlong 2 by 3. So ayan oh. Ayan oh guys oh. 23 pieces 1 by 1 by 2.
304. So ang amount niya guys, 18,000. 18,000 yun. Ay, hindi lang. Yan guys. 41,000. 1.8 pala yung isa. 1.8 yung isa na 1 by 2. So ang total ng 23 pieces, 41,400. Tapos yung 2 by 3, ang total na bawat isa to 2,800. So 8,400. So ayan. Total niyo lang guys, 41,000 at saka 8,000. So tapos plus accessories na mga pang-buffing. Welding rod natin guys. So tatlong kilo. 3 kilo yung welding rod. Tapos yung magiging ano kasi ito guys, gate kasi ito, steel gate. Ang magiging barrel bolt niya ganito, ang ganda oh. Ganito guys yung barrel bolt niya, ang heavy duty oh. Ayan oh. Dito ka magla-lock ngayon sa dulo oh. So ngayon ko lang gagawin yan, bagong design, bagong innovation na mga barrel bolt. Yan guys, ito yung accessories natin oh. Ayan, dito na yung panghasa natin. Ito yung pang-buffing, ito yung mga panghasa natin, may wrap. Yung wrap. Tapos susundan ng pino-pino, susundan ng pang finish. So ito. Tapos yung cylindrical hinges natin. Ito yung mga cylindrical hinges lalagay sa bisagra niya. Ano to guys, 3 port stainless, 8 piraso. 8 piraso ito. Ayan oh. Dami nito. Bawat isang panel ng gate, apat yung cylindrical hinges na stainless. Grabe, kaya heavy duty, apat. So yan guys, yung mga ano natin, accessories. Yung welding rod natin, 1 kilo is 700 na ngayon, mahigit. Kaya 3 kilo yan. Pero ano pa lang yan, partial. Magdagdag pa tayo kung makulang. Kasi mga ano to, grills and steel gate. So, yan guys.
Ganyan yung presyo, kaya total niya, total ng price natin ito 55,000. Ganyan lang guys, 23 piraso na 1 by 2, 3 pieces na 2 by 3. Ganun na ang presyo niya. Pag sa ordinaryong bakal guys, baka makagawa na tayo ng steel truss ng bahay. Pero pag stainless hose, kapiranggot lang pala. Bakod lang pala gate. Yun lang ang magawa. Samantalang yung ganun presyo na 55,000, makagawa na tayo ng steel truss sa buong bahay mo na regular lang. Regular na size lang ng bahay guys. So ito, tago na natin. Kaya ganun ba guys. Pag gumawa tayo ng kalan, na heavy duty,